Hi guys, update ko kayo sa mga tinanim ko. Na tinanim ko pa end of January. Yung pinakita ko dun sa unang vlog ko na kamatis, arugula, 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 and bok, bok choy ba yon? Tama ba ako? Bok choy. Basta yung ganon, in- in-order ko siya sa ano, sa Shopee. Tapos, mga end of January, uh, pinunla ko na siya sa box. Tapos, after two weeks, feeling ko hindi siya lumalaki. Trinansfer ko siya sa plat na ginawa ko. Kasi, yung pagkakapunla ko is parang dikit-dikit. Saka, so feeling ko parang hindi siya agad lumalaki kasi nga dikit-dikit. So, trinansfer ko na siya agad dun sa plat na ginawa ko. Kasi nga na-stress na ako. <laughs> Kasi feeling ko hindi sila lumalaki. So, tingnan nyo ang itsura pa rin ng ano, tinanim ko ng end of January. Tama, imaginein mo yan, mga kalahating buwan na. Pero parang feeling ko <laughs> hindi siya nalaki. So, take a look at it. Ito na yon. Ayan na yung mga tinanim ko. So, hindi ko na alam dyan alin dyan yung arugula and bok choy. Pero ang alam ko lang ngayong kamatis. Ayan, tingnan nyo. Mga kalahating buwan na yan pero ganyan pa rin sila kalaki. Na-stress na talaga ako dito. <laughs> So, ayan. It, in fairness naman dun sa kamatis, naglaki ng konti. Ayan. Lumaki na ng konti. Tapos, pipino pala. Meron din akong kasabay din nun. Ito yung pipino. Ayan. Binabakuran ko ng marami kasi maraming ano, atol. Kinakain siya. So, ayun pa yung kasabay niya. Marami pa dun. Ayun yung may mga bako dun. Ano pa yan, pipino. Tapos, ito yung mga kamatis. Ayan yung mga kamatis. Imagine ninyo, mga kalahating buwan na siya, pero bakit ganyan pa rin siya kaliit? Tapos, ayan. Ito, zucchini yan. Lumaki naman. In fairness to goodness. Ganyan pa rin. Parang feeling ko maliit pa rin siya. Tapos, update ko kayo dun sa zucchini. Zucchini na dating pinakita ko sa inyo. May bunga na. Ayan o. Oh.
So, hindi ako nagtanim niyan, yung kapatid ko. Kaya ganyan siguro kaya naglaki. <laughs> Tapos si mama nagtanim ng sitaw mga four days ago. Tingnan nyo kung gaano kalaki na agad. Oh, di ba? Ayan na. Yung mga tanim ni mama four days ago, ganyan na agad kakatangkad. Pero bakit yung tanim ko? <gasps> Ganun pa rin. Ganito pa rin. <laughs> Kaliliit. Anong pagkakamali? Dinidiligan ko naman kayo every morning and afternoon. Pero parang feeling ko may kulang pa rin. Ganun talaga siguro pag mga naniniwala na ako sa ano, sa ano nga yun, kasabihan na kung hindi magan-, magaan yung kamay mo ay walay. Ibig sabihin, mabigat yung kamay ko. Tas ito, katatanim ko lang nito, ewan ko kung one week, two weeks na yan. Ito rin yung isang kasama nung ano, zucchini. Kasi I love zucchini. Ayan. Tatlo yan. Lahat ng seeds na yan ay in-order ko sa Shopee. Sabi ko itatry ko kung pwedeng ano, pwedeng bumuhay dito sa probinsya. Tas ito pa yung kasama oh. Mga, mga isang buwan na. <laughs> Kalahating buwan, ganyan pa rin lang sila kalalaki. Hindi ako makapaniwala. Kasi tingnan nyo yung tanim nung teacher ko nung grade one, ay nung grade six. Parang sabay lang kami nito nagtanim. Meron siya ditong garden eh. Ang lalaki na, pwede nang gulayin. Sabi niya, pwede na tong gulayin after one week pa. So, tingnan niyo kung gaano kalaki. Ang lalaki na. Tapos yung sa akin, baby pa. <laughs> Oh, tingnan niyo. Ayan. Ang lalaki na. Parang sabay lang kami nung mag-ano, magtanim. Tas ito pa yung ibang pipino. Pipino, pipino, pipino. O, makalahating buwan na rin yan. Pero hindi pa rin nalaki. Tapos, may tanim akong bell pepper yata to. Pero nauna na to. Malaki na siya. Oh. Ito naman, nakailang palit ako ng mga, ano, nakailang palit ako niya. Kasi kinakain ng mga, ano nga, taka, ano ang English doon sa atol? Um, snail. Yon. Kinakain, pagigising ko sa umaga, putol na, kinakain nila. So, ito, oh, ito yun, oh. Kaya, ito yung pinakamaliit. So, na-stress na talaga ako dito sa mga halaman na tanim ko.
Kung bakit ganito. Nilagyan ko naman siya ng pampataba, ah, pero lately ko lang siya naisipan na ano, lagyan ng pataba kasi yun nga, na-stress na ako kasi hindi lumalaki. Nung nilagyan ko, so ayun, naging apat na yung dahon. <laughs> Char. Medyo umano-ano naman sila. Feeling ko lumaki-laki ng konti. So ayan. Half month. Arugula, bok choy, and then kamatis. Ewan, parang feeling ko hindi ito lalaki hanggang ganyan lang eh. I don't know. So, update ko ulit kayo kung lumaki na siya. Yung haharvestan na natin. <laughs> Kung makaka-harvest. Bye-bye. See you for the next one.
You'll get over it.